Yes man, mga kadungholin. Ito pala si Choco, yung kambing ko, is malala na yung pagtai niya. I-try ko tong bulaklak ng lalaking papaya. Ito siya kadunghol, oh, yan. <clears throat> So yan ang kailangan lang natin. Tapos dikdikin natin, haluan ng tubig. Tapos yan yung sa bote ng soft drinks, improvise lang yan. Yan lang lagayan ko. So tara, let's go! So dito banda mga kadunghol is pinas forward ko lang to. Dito ko na siya pinapainom. So yung lahat ng ano, mga kalahati lang niyan, dinadahan-dahan kong painom sa kanya. Tapos tignan na lang natin yung result nito kung effective ba. Ito kasi si Choco mga kadungholin is nagpainom ako ng pampurga nito at saka nag-inject ako, wala pa rin, mas lalong lumala yung ano niya pagtae, kaya hanap tayo ng ibang way.
Tignan na lang natin yung result niyan if effective.